Ayak na iyak. Oh, ah, puta. Nagpaparamdam ata. <laughs>
Moto, lagi mo kasama sa Lodi Moto.
Nandito tayo ngayon sa Malolos, no? Ay sa GELOS Buffet. Ito. Okay, birthday kasi ng aking tatay yan. Surprise namin. Hindi niya alam na nagpunta rin kami. Ayan. Tara, pasok tayo sa loob mo. Parang daming tao. GELOS Buffet. Ah, ito na pala sila eh. Dami. Ayan, oh. Wow, ah. Daming tao. Wala pa sila. Tara, tara, tara. Oh, congrats. Congrats, Kuya Gray, ah. Congrats, ah. Congrats. Parang sarap niyan. Titiisin ko na eh, yung kahit masakit. Titiisin ko yung sakit ng ngipin.
<laughs> Ay, wala. <laughs> Naiyak, naiyak. Happy birthday, Tay! Kala, <laughs> kala mo graduation, ha? Kala siguro eh. Graduation ko. Happy birthday, Tay! <laughs> Mamay. Ano mamay, sabi mo? Ano, ano masabi mo sa mamay? <laughs> Pagkain. <laughs> Ah, tubig lang muna. Kasi hindi makamove on. Tandaan nyo ha, ang, ang pinakamasarap sa Anli, yung pangalawang ulit tsaka pangatlong ulit. Yung unang, yung unang ulit, di masarap yan. Yung pangalawa, masarap. Tahong. Tahong.
Yun, dagdagan mo na, Lodi.
Ano natin?
Lodi, parang masarap yan ah.
Oh, chicharon bulaklak to eh. Ito, di ko alam kung ano to, biya ata to, biya. Ano kaya to, biya? Biya siguro to, biya ng ano. Pwede. Sira. Sira. Sige.
O, taas na, oh.
Ah, puta. Nagpaparamdam ata. <laughs> Para sa Japan lang ah. <laughs> Ah, tayo. Huwag ka na mag-alala. Ayan. Ayan na. Ah, tingnan mo. Ay, may, may nakasulat pa eh. Happy to Tatay, Mamay. Happy birthday. Love, Rain. Oy, ang mal...
Yun oh.
Ay, ang malapit niya. Ay, tingnan muna ito sa ano, yung shirt muna niya.
Nadali mo.
Kasi mara marami na yung sapatos, na, <laughs> ayun na lang. Mas maganda. Mas maganda yan. Madaling isuot, madaling medyasan.
Pwedeng imbang. Wow, nice.
Nike, Nike. Di ba may tawid tawid? Medyas. Dan.
Jordan.
Ito, tatawid niya ito. Ito, pakita mo muna Jordan original.
Ayun o. Ayun o, ayun o. Yun o, Jordan, Michael.
Original. Dan. Ito.
Mama, ipatingin niya. <laughs>
<laughs> Siya na pala, si Jordan pala.
Oh, si Jordan.
Ayan, ayan.
Meron ako regalo.
Ayun.
Ako din.
Kasi may birthday, ma ah, Kuya Gray. Ayun pala may birthday eh.
Pantay na yung pato. Kanina
Uy, grabe naman yun. Pantay na. Tamo. Ngiting tagumpay eh.
Kanina, ang lakad niya, ganun lang.
Ngayon.